Hapon, mga binibini. May dala akong tuta para sa inyo. Kailangan ninyong iguhit ito. Handa na ba kayo? Mabuti! Sige, simulan na. Magaling. Kailangan nating simulan ang pagguhit. Nako, ang pangit niyan! Ako na magsisimula. Gawin natin ang katawan, tapos ngipin. Mahalaga yon. Konting dugo. At pinipinta ito. Heto na. Nakuha ko ang isang kahangahangang tuta. Paumanhin. Oh, Enid, may ginawa ka ba? Ano ito? Sige. Salamat, Wednesday. Magsimula na tayong mag-drawing.
Oh! Ang pinaka-cute na tuta!
Paindayin ang mundo. Oras ay...
Balahibo.
Masama pa. Hayaan mong ipakita ko sa'yo ang nagawa ko.
Ano sa tingin mo?
Oh, nakakatawa. Pero sige. Well, Miyerkules, paano ka naman? Siguradong mapapatumba ka ng aking pancake. Oh! Oh, kahila-hilakbot. Hindi! Huwag mong ipakita sa iba. Hindi! Okay. Ang nanalo ay Hana. Siyempre, ikaw iyon. Halika na.
Ew! Oh! Ako'y sobrang, sobrang malambot at mabalahibot!
Masaya!
Eh, pencil.
Oh, ginawa ko.
Oh, tingnan mo siya!
Oh, ngayon kailangan mong iguhit si Barbie. Handa ka na ba? Kung sino ang pinakamahusay ay makakakuha ng premyo. Ano? Kailangan mong magsikap. Nagsimula na ang oras. Seryoso ka ba? Hindi ko iguguhit iyon.
Seryoso?
Labing dalawa!
Okay, mas kaunti ang mga kakumpetensya na nangangahulugang mananalo ako ngayong pagkakataon.
Wow! Ang ganda!
Ah, ano, Fang? Hindi, hindi ako.
Oh hey, Joey a Barbie.
Wow! Hindi naman pala ito masama! Wow! Siguradong pipiliin ng headmistress ang sa iyo.
Guhit tayo ng buhok ng Barbie ko. Napakahaba nito.
Well, halos tapos na ang oras. Edit, ikaw na ang unang magpapakita. Ipakita mo sa akin. Sa totoo lang, hindi ito ang gusto ko. Patunayan mo.
Pasensya na!
Pasensya na. Miyerkules. Oh, tumutulong si Thing. Tingnan natin.
Wow!
Oh! Miyerkules, ikaw ang nanalo. Ano?
Hindi!
Hindi, hindi, hindi. Ang...
Ikaw na kalokohan.
Oh, kaya talaga gusto nila ang Barbie? Oh, magtsa sila. Ang cute. Oh, mm, ang sarap ng pizza. Mga babae, maaari ninyong makuha ito at magsimula na ngayon.
Well, simulan na natin. Kailangan ko ng berdeng kulay. Ang liwanag nito, iguhit natin ang outline, ang mga sangkap, ang crust, at lahat ng iba pa. Perpekto! Ngayon, oras na para baliktarin ito. Oh, ang ganda.
Hmm. Ano?
Oo, at maganda ang naging pancake.
Sige, umpisahan na.
Pero mas magiging maginhawa ako. Una, iguhit natin ang base ng pizza. Iyan na. Sunod, ang crust. Ang natitira na lang ay ilagay ito sa plato.
Lindsay! Hindi mukhang pizza ito. Diyos ko!
Oh my gosh, Enid. Hindi lang yon.
Iguguhit ko ang lahat ng mga sangkap ng paisa-isa. At pagkatapos ay iaayos ko ito na tila ito ay totoong pizza.
Hey, hey! Kumusta?
Dagdag oras.
Ipakita mo. Oh, mukhang...
Uh,
Hindi. Hayaan mo akong... Mas mabuti na yan. Paano mo na gusto ito ngayon? Wow! Maganda iyon. Oh, napakaganda! Pasensya na, Enid. Isa lang ang nanalo. Mag-enjoy sa pagkain mo. Salamat. Gutom na gutom na ako. Handa na akong kainin si Enid. Subukan natin ang isang piraso.
Talagang mabuti. At masarap to.
Ayaw ko.
the pancake?
Ah, Sa tingin ko. Sarap! Mga babae, mga babae!
Mga babae, pansin, pakiusap.
Kailangan mong iguhit ang kamanghamanghang gagambang ito.
Man cake. Pwede ko ba itong makuha?
Sandali, sandali, sandali. Kailangan mong iguhit ito. Kung gusto ko ito, ibibigay ko sa iyo ang premyo. Simulan na natin!
Magaling! Gawin natin ito. Una, iguguhit ko ang balangkas ng ulo ni Spider-Man.
Ako si Delia Quigley.
Tel. Maganda. Ngayon, kailangan ko ng pulang at puting masa. Tignan mo, parang si Spider-Man na nagpapalipad ng sapot. Pasensya na. Tuloy tayo.
Ano?
Anthony.
I cannot do it. Sinistorbo mo bag.
Ah, nakakatakot talaga. Masama at pangit. Gustong-gusto ko ito. Tapusin na.
Oh yeah, baby.
Oh, sandali. Alam ko, oras na para sa isang kalokohan. Patayin ang kalan. Sige, tara na, bagay. Hoy. Astig. Magandang trabaho.
Tapos na ako! Oh!
Tapos na ang oras.
Oo, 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 oo!
Miyerkules, ipakita mo sa akin ang nagawa mo.
Oh, sandali. Napaka-steamy.
Nakakatakot ito. At ikaw naman? Ano ka?
Hayaan mong ilagay ko ang aking...
Ah, naku! May mali! Ano? Ang aking pagpipinta ay nasira!
Hindi ko alam kung paano ito nangyari.
Oh, kaya ibig sabihin ay Miyerkules ang cake.
Ang nagwagi.
Huray! Miyerkules, makakain mo na ang cake mo. Karapat dapat ka dito. Salamat. Gusto ko na itong tikman. Putulin natin ang piraso. Wow, ang ganda niyan. Tikman mo. Oh, ang sarap. Gusto ko ito. Mabuti. Gusto ko rin. Well, ako ang panalo. Sandali, ano?
Aha!
Ang galing. Tama ka. Isang kamanghamanghang lumilipad na unicorn. Gusto mo ito? Well, kailangan mong iguhit ito. Magsimula na tayo.
Perfecto!
Sandali. Hmm? Sige. Uumpisahan ko na ang outline ng unicorn. Magiging magandang maganda ito. Oh, hindi ako magaling mag-drawing ng cute na bagay, pero kaya ko pa ring manalo. Nilalagyan ng kulay. Ah, uh, ayoko ng mga maliwanag na kulay. Kaya gawing kulay abuy na lang. Sige.
At magkakaroon tayo ng magandang maliwanag na unicorn. Magiging sobrang astig ito. Sa totoo lang, excited ako. Wendy, ano sa tingin mo? Ha?
Mabubulag na ako, pero may naisip ako.
Tignan natin. Tara! Ikot ng kaunti. Walang laman! Magpatuloy tayo. May kung anong... Miyerkules na!
Well, mga girls, hayaan mo akong tingnan ang nagawa mo. Miyerkules, grabe! Inulit mo akong takutin. Ana! Oh, oh, sira ang unicorn mo? Well, Miyerkules, ikaw ang panalo. Wow.
Gusto kong mahuli ito.
Ah, maganda siya pero hindi ko estilo. Ayan.
Kamusta, team?
Well, mga babae, meron kayong bagong atas. Paano mag-drawing ng Mickey Mouse backpack? Kung anim na taong gulang ka, magagawa mo?
Kita mo, hindi mo nakuha.
Hindi ko kailangan ang backpack na ito, pero pwede ko namang gawing libangan. Atakutin kita hanggang magtayuan ang balahibo mo gamit ang nakakatakot kong pagguhit ni Mickey Mouse. Wala pang nakakita ng ganitong klaseng bagay.
Kakasimula ko lang. Gawin natin ito. Bawat maliit na detalye, napakahalaga nito.
Wow! Tingnan mo, Miyerkules! Ang ganda at nakakatawa! Tapos na ang oras. Sige, ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Baliktarin mo ang pancake mo. Tingnan natin, Enid. Uh, ang sama. Hmm, Miyerkules, handa na kami.
Kailangan ni Wednesday ng tulong. Wednesday lid! Hindi na ako makapaghintay na gamitin ito. Talagang gusto ko ito. Astig ito. Miyerkules, ano sa tingin mo? Um, anong ginagawa mo?
Baka may sakit siya? Oh!
Oh, handa ka na? Heto, isang Peppa Pig, ang iyong bagong premyo at maaari ka nang magsimula ngayon. Saan ako magsisimula? Siguradong hindi ko ito iguguhit gamit ito. Itim na kulay lang ang gagamitin ko. Iguhit natin ang balangkas ng ulo ni Peppa Pig. Matutuwa akong matanggap ang laruan na ito. Astig! Napakalambot nito. Pero susubukan kong siguraduhin na tumpak na pahalagahan ng punong guro ang aking pagguhit. Nilalagyan ko na ng kulay.
Well, tapos na ako. Naku, ang sama mo.
Fasmas! Nakakatakot ang pancake mo. Magkakaroon ako ng napaka-cute na Peppa Pig.
Ah, oh, ang kadire. May naisip ako. Heto ang totoong ipis. Magugulat siya.
Oh, ayun ang gintong Karwahe ang... Aray! Mga lalaki! Nakakatakot ka! Lumayo ka!
Nakakatawa.
May kuneho ako sa aking lalamunan!
Handa na ako!
Kunin mo!
Kamusta?
Ah!
Tapos na ang oras at ito! Tumakbo ka? At kung gayon, ikaw ang nanalo. Aba, Peppa Pig, pupunta ka sa Miyerkules. Ano ang gagawin ko dito? Pwede ba akong magkaroon?
Ginawa mo ba? Ito ang pinakamagandang araw sa mundo!
Anin itong cute na ito? Ang pangalan niya ay Ace. Kung sino man ang makapagguhit sa kanya ng mas maganda ay makakakuha nito.
Oh, hey!
Ano ang ginawa mo?
At kailangan mong mag-recycle. Hindi yan seryoso.
Er, tingnan natin kung ano ang meron ako.
Hindi pa ako nakapag-drawing gamit ang Crayola dati. Sana pala rin ako. Oh, nakakuha ako ng markers. Napaka-convenient na mag-drawing gamit nito, kaya't gagawin kong mahusay ang unang test. Oo, malinaw ang lahat. Ah, hindi. Hindi maganda. Kailangan kong subukan ulit. Magsisimula ako sa mga tainga, ulo, ang natitirang bahagi ng aso. Oh, ito ay talagang...
Kuna! Hoy, ano yon? Tingnan natin.
Alright.
Ay, hindi gini.
Kahit saan. Oh. Naalala ko ang isang life hack. Nakita ko ito kahapon sa TikTok. Para gumuhit ng perpektong mukha ng aso, kailangan nating yumuko ang ating mga index fingers at ayan na! Ang galing! Okay, may ideya rin ako, pero dalawa lang ang Crayola ko at gagawin ko itong buhangin. Mas maginhawa at masaya ang mag-drawing. Ito ang magiging nguso. Ang mga tainga, aw, sobrang hilig ni Julie sa trabaho niya. Oras na para magloko ng kaunti. Heto ang balahibo!
Sa gayon, oras na para...
Para matapos, mga babae, ano sa palagay ninyo sa guro kong aso?
Hindi masama, Roxy, Julie.
Sa tingin ko merong...
Mayroon isang magandang tuta.
Oh, hindi ko matanggap yan! Panalo si Roxy! Hooray! Hello, cutie! Kilalanin mo si Ace. Ito ang bago mong kaibigan.
Salamat. Uy, maging magkaibigan tayo. Napakatamis mo.
Pakiusap, Guro.
Oops! Haha. Ah, narito ang iyong bitayan.
Gawain! Handa na ba ang lahat? Sige, oras na!
Achoo! Wow! Nakakuha ako ng plasticine! Ang astig talaga! At gagamitin ko itong panulat. Oh, ang talas! Aray! Kailangan nating mag-ingat. Heto ang Nintendo natin sa proseso, syempre.
Lahat ng detalye.
Wow! Ang galing nun!
Ah, isa ah, he.
Kailangan kong higitan si Roxy. Una sa lahat, irorolyo ko ang plasticine gamit ang aking pink na rolling pin.
Kamusta?
Pero mas mahirap pala ito kaysa sa inaakala ko. May naisip ako.
Hoy, aba, anong nangyayari? Wala! Oo, huwag kang mag...
Natuliro? Halos mahuli. Ang dami kong goodies sa backpack ko. Ang hirap tanggihan nila lahat. Pero kailangan ko ang telepono ko o sa halip, isang phone case. Makakatulong ito para makagawa ako ng perpektong Nintendo. Ah! Oh, ayan na. Oras na para sa mga buttons. Ah! Oh, hindi ko inaasahan na magiging ganito kaganda. Guro, tapos na ako. Ako rin. Tingnan mo.
Hindi masama, Roxy. Julie?
Bravo! Ikaw ang panalo!
Oh, ibigay mo sa akin.
Eto na. Diyos ko! Salamat! Pwede ba akong makipaglaro sa'yo? Sigurado! Heto na, Roxy. Maglaro tayo ng magkasama.
Mga babae, kumusta kayo? Mayroon akong sobrang cool na balita para sa'yo. Ang iyong bagong premyo ay isang Barbie doll. Tigil! Masyado pang maaga para dyan. Hindi ko pa sinisimulan ng oras. Ngayon, sige.
Oh, wala akong maintindihan. Meron lang akong isang lapis, kaya gagamit ako ng pintura at brush. Ay, nahulog sa basurahan. Roxy, anong ipang-drawing ko ngayon? Ah, may naisip ako. Magdo-drawing ako gamit ang mga daliri ko. Isasawsaw sa lahat ng kulay. Wow, ang ganda! Ang gandang manicure. Una sa lahat, iguguhit ko muna ang napakagandang palda para kay Barbie. Anong susunod? Hmm, alam ko na.
Oh, mga Barbie ni Julie.
Napakaliwanag at napakaganda. Ipakita gamit ang aking... Nasira ito! Narito ang isang pantasa.
Duda ako. Oh, gusto ko talaga itong Barbie. Pinapangarap ko ito. Nako, hindi maganda ito. Teka, henyo ako! Nako, nauubos na ang oras. Kailangan kong magmadali at iguhit ang ulo.
Mag-ingat!
Mahusay! Narito na ang order mo para sa tanghalian. Sa tingin ko, tapos na ako. Halos tapos na, talaga.
Hi, miss! Handa na ba lahat? Oh, tingnan mo! Hindi masama, Julie. Yeehaw! At narito ang aking guro sa trabaho. Magaling! Magaling ka, Roxy! Ikaw ang nanalo. Yay! Oh, yeah?
Salamat.
At narito ang iyong premyo.
Hello, magandang babae. Oh, ang ganda-ganda niya. Hoy! Maganda iyan. At huwag mong hawakan. Ang galing! Wow, tingnan mo ang set na ito.
Ang sakit?
At may tubig.
Oy.
Hoy, akin yan, mga babae.
Cool!
Ah, oops!
Babae!
Pasensya na. Ano kaya ang meron ako? O baka maraming kulay lang? At meron akong diamond mosaic. At talagang masaya ako tungkol dito.
Tingnan mo yan!
Hindi ka panipaniwala! Gustong gusto ko ito! Tingnan natin. Oo, malinaw. Una sa lahat, nagdrawing ako ng bilog at pagkatapos ang natitira. Hindi ito akin. Oo, ayan na. Hmm, hindi masama. Oh, marumi ito at makakagawa tayo ng malaking bula mula rito at yan ang kailangan ko. Isawsaw ito sa pintura at kulayan. Wow, kamangha-mangha iyon.
Paalam! Oh, yan ay...
Ang astig!
Salamat. Handa na kami.
Mukha itong parang blob.
Ngayon, tingnan mo ang akin! Oops! Oh, ayusin ko ito kaagad! Oops! Ha? Hello?
Diyos ko! Pasensya na, Roxy. Gusto ko sanang ibigay sa'yo ang panalo pero hindi ko kaya.
Julian, congratulations.
Oh, oh!
Narito ang iyong matamis na premyo.
Mga lalaki, oh, ang laki nito. Maraming salamat. Kumuha ka, Roxy. Oh, salamat, Grant.
Isang button. Sige, bilisan mo. Isang magandang pagpili dahil ngayon ang isang balde ng mga bulate ay babagsak mismo sa ibabaw mo. Nakakadiri. Hmm. Mga bulate at lupa.
Talaga bang tinatakot mo ako gamit ni Nearest
Kasama nito.
Ngayon ang hawla ay mas komportable kaysa dati.
Tigilan mo ang pagtawa! Kita-kits sa mga mababait kong kapitbahay.
Hayaan mo akong ipakilala.
Alisin ko yan!
Oops! Na-impress ko ang vlogging.
Magandang balita! Hindi ito uod! Cereal ito!
Kapitan! Tulong! Mahilig ako sa cereal! Ilalagay ko ito sa mangkok at kakainin!
Oo, tama yon. May gatas kami para sa'yo.
Masarap ang gatas sa cereal, pero ayokong mabasa! Ang gatas ay napakasarap! Napakagandang almusal!
Sa tingin ko, oras ko na. Dapat pumili tayo ng button. I-click natin ito. Ano kaya ang naghihintay sa akin? Baka mga alakdan o bulate.
Ano? Ah...
Hindi. Ito ang aking bangungot. Pink na Nutella. Ano pa ang mas masahol? Nakakasuklam na kulay. Si Enid lang ang magkakagusto dyan.
Panahon na para pindutin ko ang button. Gusto ko rin ng ganyan.
Ano? Wala.
Um, nasaan ang mga goodies ko? Halika na. Pennant, naririnig ko ang lahat. Hindi mo pwedeng kalikutin ang button. Ngayon, ipapakita ko sa'yo ang pwedeng mangyari. Narito ang itim na paste. Ginawa ko ito gamit ang uling at konting mint. At narito ang sipilyo. Linisin natin ito. Panahon na para pindutin mo ang button.
Na. Pindutin, piliin.
Ang isa na gusto mong pinakagusto. Magandang pagpili. Naghihintay ang mga itim na balahibo para sa'yo. Magugustuhan mo ang kulay na ito.
Nakakabit sa akin ang mga balahibong ito.
Oo, gusto ko ng maraming strawberry syrup!
Ang dami nila, gustong-gusto ko ito. Gusto kong subukan ang lahat.
Nakuha ba ni Annie ang Skittles?
Ikaw. Napili na ang mga button? Idinagdag! Pindutin ang button! Napakagandang pagpili. Naghanda ako ng maraming puppet para sa'yo.
Astig ang mga puppet, pero hindi sa ganitong dami. Na-knockout ba si Anna ng mga puppet? Nakaligtas siya. Masamang balita. Williams.
Panalo tayo.
Ako naman ang pipili ng pindutan. Gusto ko ito. Hmm. Ano ang mangyayari sa pagkakataong ito? Oh, ang paborito kong jelly na mata at berdeng slime. Sobrang astig. Gustong-gusto ko ang mga marmalade na mata at gutom na gutom na ako.
Pwede natin itong kainin. Masarap.
Nakakadiri!
Sino ang mauuna ngayon? Ah, ako? Ano? Hi! Pindutin ang button.
Oh!
Sige, magpakatapang ka? Hindi ka nito kakagatin? Mahusay na pagpili. Ito ay mga rape mellows.
Mabagsik!
Mukha silang napakasarap.
Subukan mo! Ano ito? Marshmallows? Ang ganda at lambot nila! Gusto ko itong button!
Ano? Turno mo na. Halika na.
Ayos!
Dalawang garapon ng maanghang na Tabasco ang naghihintay sa iyo. Ikaw ay...
Talagang gusto ko ito. Ibubuhos ko ito.
Wow, Nabasco. Ito ang paborito kong sarsa. Ang anghang nito ay nagpapaalala sa akin sa demonyo. Magandang pagpili.
Iyon ba ay parusa?
Magandang pangarap ko talagang gumawa ng sarili ko! Woohoo! May marshmallows na tayo! Salamat, Wednesday! Ang sarap! Nasusunog ba si Wednesday? Agad nating patayin ang apoy! Ililigtas kita!
Mas mabuti na. Oh, pindutin mo ang button. Sige na, Wednesday.
Magaling!
Pinindot mo ang paborito kong button. Kailangan nating gumawa ng cake. May detalyadong recipe sa libro ko. Una, ibuhos ang harina. Mahusay. Tumuloy na tayo. Sunod, kailangan kong ibuhos ang gatas para maging malambot at masarap ang masa. Ang natitira na lang ay basagin ang dalawang itlog at magiging handa na ang lahat. Gawin natin ito. Sigurado akong bihasa na ako.
Ngayon, haluin natin ang lahat.
Ano?
Ako'y tao, hindi... Isang mangkok ng masa. Gusto mo ba akong haluin? Tama ka. Medyo ganun-ganun lang ang ideya, pero kailangan nating palamutian ang lahat. Para dito, kailangan ko ng whipped cream. Hmm, napakasarap nito. At ilang magagandang makukulay na bungo.
Gamitin ang telepono! Libre ito!
Ito ang pinakamasamang panaginip ko. Ang makukulay na sprinkles ay nagpapakaba sa akin. Oh, amoy cake ka! Nasaan ba? Sige na nga't mag-edit na. Pindutin ang button. Magandang pagpili. Nakuha mo ang mustard. Mag-ingat, huwag pumasok sa iyong mga mata.
Anong kagaguhan to? Makasamang mustasa! Ayoko! Ano? Hintay! Ang telepono ko! Hindi ko ito mahanap! Ilagay mo siya rito! Hurra! Miyerkules! Palalayain din kita!
Salamat, Ana. Napangarap ko iyon. Binabati kita. Napagtagumpayan mo ang lahat ng parusa at maaari ka nang umuwi. Magkita tayo mamaya. Paalam!